Ipinapaalam ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG na pansamantala muna nilang sinususpinde ang libreng gamot para sa Bangsamoro. Alamin ang detalye sa report.
Pansamantala munang itinigil ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG ang pamamahagi ng mga gamot sa kanilang tanggapan sa Cotabato City habang isinasagawa ang mga kinakailangang preparasyon para sa pagpapatuloy ng serbisyo. Sa inilabas na advisory ng Project Tabang, ipinaalam sa publiko na pansamantalang hindi muna available ang pamamahagi ng libreng gamot sa Project Management Office na matatagpuan sa ADP Building, Notre Dame Avenue, Rosary Heights 2, Cotabato City. Ang hakbang ay bahagi ng paghahanda at pagsasaayos ng mga operasyon upang matiyak na magiging maayos, ligtas at epektibo ang pagpapatuloy ng pamimigay ng libreng gamot sa mga susunod na araw. Nagpahayag ng pasasalamat ang Project Tabang sa pag-unawa at pasensya ng mga mamamayan habang isinasagawa ang mga kinakailangang hakbang para sa muling pagbabalik ng serbisyo. Tiniyak din ng tanggapan na mananatiling tapat ito sa kanilang misyon na maglingkod sa Bangsamoro sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na mga programa at serbisyong nakatuon sa kapakanan ng bawat mamamayan. Muling pinaalalahanan ng Project Tabang ang publiko na antabayanan sa mga susunod na anunsyo ang hinggil sa pagbabalik ng distribusyon ng libreng gamot para sa Bangsamoro bilang patunay ng kanilang patuloy na malasakit at serbisyo para sa lahat ng Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.